Diwata, yung kanyang overload.
Ayan. Malapit na. <laughs>
Magkagawan ako, ganito buhok ko.
Hindi pa tapos. Hello guys. Sasali po si Tintin ng Mister and Miss Valentine's ng Dila. Ayan. Ayan na po. Nag-aayos po kami ng buhok ng anak ko. Naayusan po siya ng buhok. Muna muna. <laughs>
Kinat.
Ayan. Wala, patapos na. Ayan, makeup na lang. At saka, patapos guys, ayan. Mamaya-maya. One o'clock pa yung rampa ng anak ko. Ayan si Tintin. Christine Carl M. Garcia, grade two. Ayan.
Red.
Sasali po siya ng Mister and Miss Valentine's today, one o'clock. Ayan.